Good morning mga idol. Welcome back muli sa ating video, sa ating channel. Dito po kami sa farm ng aking manugang.
Namumuti ako nila.
Manugang.
Sasawsaw sa aso.
Eh, kung pamilyar ba kayo sa prutas na ito? Ito. Ewan ko kung ano tawag nito sa lugar nyo. Ito. Harvest na ito. Ba, kumbaga tira-tira na lang ito. Ayan. Yan siya mga idol, oh.
Daming buya.
Ayan. Naharbisan na ito. Yung baga naiwan na lang. Ayan. Ayan na. Ito yung mga farm. Mga kahoy.
Hindi, lakad ka doon.
Ayan. Malamig. Super lamig dito mga idol.
Dito ka.
Ayan na. Sige na yan, wala problema dun. Kahit magsalita naman siya. Yun. Muna ka niya mama. Muna ka na. Magbibideo-video muna ako dito.
Ay, samahan ka na po mo. Ang iba na din. Video na lang.
<clears throat> Alam niya. Tapos nakarating ako dito ay oo pa. Pag uwi pa hindi makarating. <clears throat> Ayan oh. Honeybee. Mayroon na ito. Ayan oh. Ayan. Ito mga idol, yung honeybee. Produkto ng honeybee oh. Uy, ipot. Yan. Oh. So, baka maitlog yan dyan. Ang galing. Dito. Baka maapakan natin, baka maitlog. Oo, talagang nanunuka lang yon. Wala. Yun eh. Wala.
Nanuka lang yun ito. Ano yun? Yan ang produkto nila dito. Yun. Farm. Ayan o. Puno na to. Ayan. Tara po, balik tayo doon. Lamig. Super lamig dito, mga busing. Mga lods. Dami kabuti dito siguro po. Agosto, ano? Ugos. May mga kabuti rin dito. Kilala mo kabuti?
Hindi ho.
Yung tumutubo sa punso. Kinakain. Niluluto. Ayan pa, oh. Ayan. Wala, nagpapalahi sila ng honeybee. Nakain din.
Hindi yan, lolo, kinakain.
Ha?
Hindi. Lason yan.
Ay, ito, kumakain ka nito?
Hindi ho.
Kinakain nito, tibid ito eh.
Ha?
Kinakain nito, yung hinog nito. Tibid, yung hilaw pa. Ito, ang daming bunga na tibid oh.
Ano, lalaki.
Yan. Walang hilaw pa. <clears throat> Hilaw pa eh. Wala tayong makain nito dahil hilaw pa. Kinakain yan. Hindi mo alam kinakain yan tibid?
Hindi ho.
Kinakain yan. Pero pag hinog na, Tara, baba na tayo. Tama na. Kita natin dyan. Yeah. Ano kinakain mo? Ayun.
Ang baho.
Teka, i-upload ko muna to. Finish.